Kakain na naman? Yes! Dahil gutom na gutom tayo.
Sa ating paglalakad nga ay may nakita tayo isang hidden gem dito sa Pasay na may isang solid na kainan at napakasarap na mga pagkain na ino-offer. At ito nga guys yung tago pero dinadayo na Tatay Niks. At located lamang siya sa Koyegkeng Street, Pasay City. Or simply visit their official Facebook page for more information. At ayun na nga guys, namili na ako sa kanilang menu. Narito yung kanilang menu guys, post nyo na lang. Alam nyo ba guys na napakasarap ng chicken wings nila dito? Talagang ninety-five pesos, may kasama na siyang two Java rice or pwede rin plain rice, depende sa trip nyo guys. Mahigit sampung flavor ang chicken wings nila dito guys, pero ang in-order lang natin yung kanilang mga best seller dito. At in-order nga natin ang kanilang pangmalakasang buffalo wings at isa sa mga favorite natin na honey glaze. At umorder din tayo ng kanilang Takawarma beef sa halagang eighty pesos at may kasama na itong potato chips. Alam nyo ba guys, napakasarap na itong potato chips nila. Alam nyo ba guys, lahat ng ginagamit nila dito at siniserve dito is homemade. Yes, sarili nilang gawa yung mga ingredients nila dito at mga pagkain nila dito. Umorder din kami ng mga rice meal nila dito at isa na nga dito ang shawarma beef. At syempre, di mawawala ang kanilang burger dito kaya umorder kami ng double cheeseburger sa halagang eighty-five pesos. May burger patty, onion, tomatoes, lettuce, meron din kasamang potato chips guys sa gilid. At dito nga guys, made to order ito kaya naman talagang napakainit na isuserve sa inyo yung order nyo.
Hello, good afternoon mga ka-F B. This is Tatay Niks po. Uh, ako po yung owner ng Tatay Niks ng uh, mun- uh, Munting Tindahan. Nag-start yung business namin as a pandemic days. So, three and a half years na rin siya. So, ayun. Nag-come up kami ng wife ko na mag-business kasi nga nagkaroon ng pandemic. Yun. At awa naman ng Diyos, yun. Nag kahit pa paano nag-click naman. Kasi pangalan Tatay Niks kasi ano eh, very popular po dito sa F B Harrison yung name ko as a Tatay Niks dahil po isa po ako sa mga sumusuporta when it comes sa mga sports. Tsaka po yung minsan yung mga papiding po sa mga bata, yun. And then nasanay na po yung tao na tawagin akong Tatay Niks kahit medyo bata-bata pa. Hanggang nadala ko na rin po sa yan, sa tinayo naming business. Siguro po kasi sa asawa ko yung sobrang support niya sa pagluluto ko. Sabi niya masarap daw ako magluto dahil hindi naman yung background ko pagluluto. Kaya siguro na ituloy namin tsaka yung mga ideas na mga kakaiba. Uh, iba-iba pong variety ng pagkain natin dito. Sana po matikman nyo, matimusan yung pagkain namin. Meron po kaming shawarma rice, shawarma pita, burgers, chicken burgers, mga kebab, Uh, chicken wings, tapa, birya, at marami pa pong iba. Sana ma-try nyo po. Ah, kasi po, uh, lehitimo po kasi akong tiga rito sa Barangay four, King Street, Pasay City po. Sa, located po siya dito sa baba ng barangay hall namin. So, very safe po, tsaka napaka babait ng mga tao dito sa amin. Ma-assist din po kayo. Nag-open po siya ng three thirty p m until three a m po. Everyday po. Meron din po kaming page. Visit nyo po, Tatay Niks, eh, Foodtrip po. Uh, pwede po kayo magpa-deliver around Manila. Then pag medyo malalayo po, may mga Lalamove tayo. Pati po may Grab din po.
So wag na natin patagalin guys, tikman na natin to!
Ah, so kayo po ba kayo dito sa Tatay Niks?
Always po.
Ano po yung madalas natin in-order dito?
Tapa.
Tapa. Ah, kamusta naman po yung tapa nila, sir?
Mabisa.
Mabisa.
Malambot.
Ah.
Talagang mapapasarap ka sa kain mo.
Flappy, flappy.
Fluffy.
Fluffy, no? Fluffy.
Yeah!
Sulit naman yung binayad.
Omsim.
Yes.
Talagang babalik-balikan. Babalik-balikan.
Alright.
Parang wings niya. Balik-balikan.
Okay, sir. Ano naman yung favorite ko dito, sir?
Buffalo wings, boss.
Buffalo wings.
Walang bitin, solid.
Alright.
Makaka-four rice ka talaga.
Ah, four rice kayo dyan, sir?
Opo, pag gutom na gutom.
Ah. Ayun.
<laughs>
<laughs> Kayo po, anong favorite niyo dito?
Ah, uh, salted egg lang, sir.
Oo. Nakakailang rice po kayo?
Tatlo lang.
Tatlo.
Pangapat siya eh.
<laughs> So yun na nga guys, nandito tayo sa Koyegeng, Pasay City kay Tatay Niks. At dinayo nga natin itong mga pangmalakasang bestseller niya. At isa na nga dito sa titikman natin itong Buffalo Wings ni Kuya Niks. Ayan. So pag bumili ka dito guys, tatlong manok na to. Ayan, Buffalo Wings with two Java rice. Ayan, kung malakas ka kumain guys, perfect sa ito. Dalawang Java rice agad. Buffalo Wings muna, ayan. Mm. Masarap yung Buffalo Wings nila, ha.
Magkano yan? Magkano?
Panalo, ha. Biruin mo, yung Buffalo Wings nila talagang ninety-five pesos lang. Makaka-order ka na ng pinagmamalaki nilang Buffalo Wings na may two Java rice. Ayan, no? Mm. Tikman natin Java rice nila, guys. Masarap. Panalo. Panalo Java rice nila, guys. Ayan, oh. May init-init pa. Panalo, guys. Kasi ano, guys, homemade. Homemade lahat to, yung ginawa nila. Homemade yung Java rice nila. Buffalo wings. Saka tong mga ano na to, guys. Ayan, oh, taco, shawarma rice, double cheeseburger. Ayan, lahat yan, guys. Homemade yan.
Mm. Guys, ito naman ang kanilang double cheeseburger. Ayan, makikita nyo naman yan guys. Nag-uumapaw sa cheese. Ayan o. Panalo. Then yung patty nila dito guys, ayan, beef patty. Homemade yan, sarili nilang gawa. And of course, may makasama pa yan, potato chips. Mm. Sarap ah. Sarap ng potato chips nila. Ayan, no? Homemade. And of course, double cheeseburger. Ayan. Sheesh. Tikman natin. Mm. Panalo tong burger nila guys. Hindi ko expected na ganito yung lasa ng burger nila guys. Panalo. Masarap siya saka yung cheese niya. Panalo guys. Tapos yung chips nila. Okay, panalo.
Hello po, uh, again, this is Tatay Niks po. Sana po, inaanyayahan ko po kayo, matry, matikman, masuportahan ng mga kapwa ko Pilipino or ibang lahi. Sana matikman niyo po yung business namin, yung pagkain namin. Isa po sa pagmamalaki ko po, yung homemade, lahat po ng sauce, pati po sa authentic na Java rice. Dito nyo po matitikman sa Tatay Niks Food Trip. Maraming salamat po.
Ano, hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!